Namiss ko ang mga radyo. Nung bata ako, lagi na lamang ako nakikinig dyan. Pinipilit ako ng tatay ko na makinig ng mga kantahan kasi gusto niya ako matutong kumanta. So talagang naglalaro ibang mga kapatid ko ako, nandun lamang sa pasamano ng aming bintana at nakikinig ng radyo. Nakasimangot. <laughs> Aside from that, bibili tayo ng radyo kasi meron sa ating nag-request isang mas kapos sa buhay. Mas mapalad tayo. Merong isang mamang bulag. Personal niyang nirequest ito nung makita ko siya nung isang araw. Tandaan niyo ako yung sabi niyo yung radyo, nahingi kayo ng radyo.
Oo.
Ay may dala akong radyo sa inyo.
Nasaan?
<laughs> Nasaan?
Ay, salamat.
Ah!
Kakaroon na ako ng radyo.
Opo, hindi niyo ipagpapabarya dito ng mga pera, barya.
Ay.
Hindi niyo ho,
Opo, binibilang na.
So, nagpapabili uli. Baka nawawala.
hindi niyo ho siya madadaya sa pagbibilang ng barya.
Nawawala po yun.
Alam, hawak, alam niya ho sa hawak kung magkano
Pero, da,
Oo, oo, di,
kung ito.
Oo, oh, alam
di
dati po,
mo.
sabi mo nga, ano, parang, ano niya, nakakamas.
Oo. Kinakapa niyang gano'n kung ginagano'n niyo.
<laughs> Oo.
dati po sabi kinukuha daw ng mga bata.
Alam ho.
Di siguro po yung mga batang
Oo nga, sabi sa amin,
Ay, baka mga pilyo,
tambay.
ninanakaw.
yung mga pilyong bata.
Yung, yun, yun po, yun ang sabi sa amin dahil sabi nga namin nagreklamo kami, di ba kabibili mo lang ng radyo na pa, pa, pa ano
Ninanakaw.
Kawawa naman.
nga po napunta dito. Ay kuha, nawawala daw.
Kawawa naman, ano.
Ay, anong sabi sa inyo, nawawala?
Hindi, kung maaari daw ay maka, ano, ng isang radyo.
Ay na. Radyo.
Ay siya,
Regaluhan ko raw siya.
Ang galing.
kinukuha nga po yun. Ka, ano, baka wala pang isang taon yung radyo.
Oo.
Ang bait.
Diyos ko po naman.
Oh.
Tetestingin natin para sure. Kawawa naman yung matandang. Yung pala nananakawan pa sa lagay na yun.
Na,
Malamang daw naman, di ba sila sigurado?
Kinukuha po yun sadya.
Oo, kinukuha nga daw sa dya.
nakakailang bili na pala yun.
Kinukuha ka.
Ay, di bibili na kami ng battery.
Saka, opo, saka na.
Oo.
Muna.
Ma mga A M siguro eh, mga bali-balita ang mga hilig niya pakinggan.
Pag, pag A M wala.
Tapos fan pala na Bruno Mars, ano, sa ano, mga One Direction. <laughs> Babayaran po. Aray, eh, kahit ang gusto niya, yung simple lang. May battery, may hawakan, may kuryente.
U A four.
Tignan natin.
Pwede sa kuryente, pwede sa battery yan eh.
Ah,
Tapos ibili rin natin ng isang Jollibee. Charang!
Sarang!
Ay, tapos mamaya, dun tayo pupunta dun. Yun, ang tulay.
Tulay.
Tulay. Kita niyo yan, di ba lapit sa simbahan? Dun tayo.
Ayun, nandun siya, oh, nakapayong.
At doon pa siya, no?
Oo, oh, nakapayong.
Sakto. Mare, talagang beauty queen na beauty queen na yung dating. Tagay. Ay, ito na tayo para dun sa mama pulubi dito sa dito.
Lagi kong naabutan yun. Nagsabi sa akin na last week gusto raw niya radyo. Bumili kami rito, kilala pala siya.
Oo.
Nananakaw doon ka ng mga radyo. Kaibigan ko, Miss International twenty twenty.
Oo. twenty twenty.
Sige, pare.
Oo, ingat.
Bye. Okay, binili natin para makamerienda siya. Tapos mamaya na tayo magmerienda. Ang sa atin, hopya na lang. <laughs> Walang budget. Okay, sandali lang. Pahinga lang tayo. Yun kasi, si uh, Kuya, I forgot. Parang tanong ko na yung name niya dati eh. Pero, lagi ko siyang inaabot-abutan na doon. Kasi naaawa nga ako sa kanya. So, basta merong moment na makakapark kami doon, paspasan lang. Abutan ko siya ng yung mga pang ano lang niya. Pang tinapay, pang kain. Naawa talaga ako sa kanya. Nakita ko na siya last year pa, siguro mga bago magpasko. Eh hanggang ngayon nandun pa rin siya. Tapos nakakabagbag nga ng damdamin na ang sabi ng mga nandun ay nawawala yung mga ano, lagi, lagi daw eh. Lagi nabili ng radyo. Tapos yun nga. Sa isang araw, balak ko rin siyang, gusto ko malaman kung saan siya nakatira para mapunta nila sa isang araw at nang mabisita pa natin ng isa pa. Pansamantala, ibibigay natin ang kanyang radyo na hiling niya sa atin. Hindi ko lang kung nakapanood kayo ng live natin kasi uh, ito yung ilang eksena. Tatay! Are, are! Meron na ka kayong nagbibigay sa inyo? Wala naman eh. Saan ka kayo nauwi? Saan kayo nauwi? Mahina pala, may hinantay nga.
Ha?
Sige, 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 sa isang araw sasamahan ko kayo. Tayo kakain na na.
Sasabihin ako sa inyo.
Ano po yan?
Narinig ko sana ako sa inyo eh.
Ano po yan?
Baka kay may lumang radyo kahit na maliit, eh, akin na nalalaman.
Radyo transistor?
Wait lang ang radyo.
Yung maliit na radyo?
Ay, yung ganito ka na kailangan battery.
Ah, so sige, sige, sige. Okay, okay.
Kaya, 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 kaya ako makakata.
Ah, pupunta ko kayo.
Makakako na radyo kailan.
Pupunta ko kayo soon. So, gusto ko rin merong version sa Facebook. That's why makikita nyo ko mamaya na hawak rin ng cellphone ko para makuha na natin para sa... Ay! Yan, bubo! Ay, putya! Hayop na yan! Basa ako! Ay, nako. Tambay. Basa! Ay, ang, pas ang passport ko, puta!
Bibili ka na di yan.
Ang passport ko! Pucha, buti na lang hindi. Naku po. Talaga lang. Ang dali lang. Buti hindi ito nabasa.
Okay, natuloy ko ba yung sinasabi ko kanina na uh, kukuha din natin ng cellphone para sa ating mga taga-subaybay sa Facebook. Kasi ang pinapanood nila doon yung naka-vertical, yung phone vlogs.
Hmm.
Ayan, para mapanood din nila. Kasi ano to eh, hindi pa tayo charity vlogger talaga. Actually, gusto ko magganon kaya wala man tayong pera.
Nagre-request nga sa'yo na mag-charity vlogger ka na lang eh.
Oo. Pero kung meron lang tayo, magbibigay talaga tayo. At mm, dead ma tayo dun sa mga, ayan, namigay, kailangan makuha na ng camera. Kailangan pang ano, pakialam nyo, di magbigay na lang kayo. O kagaya ko, hindi lang ako laging nakuha. Tapos ngayon, kukuha ko sigurado may sisigaw dyan ng, ay, poverty porn, poverty porn. Ay, di manood na lang kayo. Pakialam ko sa'yo. Okay, so ganoon na lang, magbigay kayo kung gusto ninyo. At kasi, ano rin ito, parang medium para makita ng iba. Kasi may mga iba talagang malalambot ang puso at may mga labis, nagpapadala na pakibigay sa ganun, pakibigay kay ganito, pag napanood nila. Di ba, so baka may makakatulong sa kanya. Okay po. So wag na tayong mag-plastikan uh, pa. Kukuha na natin yan para mapanood ang marami. At nang uh, in the future, makapagbigay tayo ng full time sa mga, hindi lang sa aking pamilya, kundi sa mga ibang nangangailangan. Okay, kuya, let's go. Ayan, so sana ay makaano tayo doon, makatigil tayo doon. Sa bagay, linggo naman, uh, maluwag ngayon.
Uh, maluwag naman.
Oh, minsan naman kasi may ano talaga dito, may, may umaano talaga dito, may pumaparada.
Oo.
So ngayon wala tayong kaano.
Doon tayo, tatapat tayo mismo doon. No? Ikot lang tayo.
Oo, oo. Okay, okay. Ayun siya si kuya.
Ikot lang tayo.
Ayan, yan, buti may mga nagbibigay sa kanya. Ayun. Kita ko, inabutan siya eh. Inabutan siya. Ayun si kuya. Di ba, ganun kahirap ang buhay ng ganyan? Nagdilim ang nakikita mo. Dilim na kayo totally. Hindi naman siguro. May mga ano naman.
Dilim siguro yan. Ba't kinaapa ang pera?
Ah, sa bagay nga. Ayan, okay. Ay, alangan na rin.
Ah, uh, uh, uh.
Ah, konti ano pa din sa banda rin. At saka may mga dadaan pala. Yan, okay na.
Hindi, abante. Abante na tayo.
Yan, okay, yan, yan. Okay na siguro yan. Ayan. So, talagang ano siya, nagsabi na sana mabigyan natin siya ng radyo. Eh, yun, kaya naman natin. Eh di, bigyan natin siya para... Kasi napakaswerte natin eh, ang palad natin. Ang palad, mapalad tayo na. Hindi ba kapitan? Na tayo ay nakain, ng nakikita natin ang kinakain, nakikita natin natin na ang kapaligiran, nakakalakad ng ayos.
Oo.
Diba? Tapos kung tayo ay mag magloko-loko at magwaldas-waldas at magkembot-kembot ng kung anek-anek minsan ay Hada lang ng hada is yun.
Ng bonggang-bongga.
So, para magkaroon ng kabuluhan ng ating buhay, <laughs> ganon. Is kung meron tayo may share sa iba, di try natin mag-share. Share.
Anong kaya lang i-share?
Kung ano lang kaya, kasi kagaya ko, wala man akong pera. Hindi ko na lang kaya natin. Sa isang araw may mga games din tayo. At meron mag-share sa atin, si Ma'am Mamsi. Ayun. Tapos may magpapalaro tayo sa isang araw, humanda kayo. Ayun. Thank you very much, Ma'am C ng Amerika. Ma'am Shelo, salamat sa you're all, for being always there, no matter what. <laughs> O, di ba? <laughs> Sayop sa hugot. So yun, punta na natin si Kuya at nang uh, ma, ano na siya, masilayan natin ang ngiti sa kanyang mga labi. Uh, let's go. Kuya, tanda mo ang boses ko. Tanda mo ang boses ko. Are, Jollibee. Jollibee.
Tama, tama.
<laughs> Chamat-chamat daw eh. Ayun, meron na kayong ano. Meron na yun. Butit marami nagbibigay sa inyo.
Ay,
Ay, tandaan nyo ga ako. Ako yung tandaan ninyo ako.
ay, kay taga sa Nazareto ah.
Yung, yung sabi ninyo ay, tandaan nyo ako, yung sabi ninyo ay radyo, nahingi kayo ng radyo.
Oo.
Ay, may dala akong radyo sa inyo.
Nasaan?
<laughs> Nasaan na?
<laughs> Ay, salamat.
Ah!
Magkakaroon na ako ng radyo.
<laughs> Ah, pakuha, kuya.
<laughs> Ay, kayo makikinig na ng, ng balita na kanila.
Oho. Ano ba mga pali malibit yung maliit o kayang-kaya niyong bitbitin, may battery na.
Ano, ano, maliit, kuya? Oo. Yung dalawa ang ganito kalaki ang battery.
Ah.
Ayan, ayan o, ganyan kalaki yung battery.
Oo.
Ayan.
Ilan na battery niya, kuya?
Dalawa o, dalawa.
Ay, salamat.
Ano bang pangalan ninyo?
<laughs> Ay, maraming salamat, Lord, the Lord.
Ano ang pangalan ninyo? Ano?
Hallelujah, amen.
Wow.
Natuwa ako sa radyo. Ah, talaga ko ni.
Anong pangalan ninyo?
Ay, ano ho? William.
Ah, William. Ilan taon na kayo, Mamang William?
Kape, apelido ko ho ay William Enriquez.
Ay, may asawa ka kayo?
Ha?
May asawa kayo't anak?
Ay, naku.
Hindi na.
Magkakasawa ko gagarto naman trabaho ko. Ay, tama na, lulukuhin lang ako, kuya, na babae. Nakaw, kakwartahan lang ako. Baka asawahin mo pa yung magsusugal pa. Sa halip na ibibili ng bigas, isusugal pa. Ay, hindi na.
Oh.
Tama na, ganito kaligaya ko yun, sama.
Wow.
May radyo na ako.
Ah, ay, are, are, are.
Ano pangalan ng radyo?
Naku, hindi ko no alam kung anong, ano, are, medyo mabigat.
<laughs> Ayun, ay, ayos, nakadali ang radyo.
Ayan. <laughs>
Bagong bago. Hay! Salamat!
Ay, so, okay ho. Kayo taga saan kayo?
Ayun.
Taga saan?
Ha?
Taga saan kayo?
Ano, ano, ano?
Taga saan kayo?
Ay, taga San Nazareto Silangan.
Aha. Ah.
Malapit sa may kapilya na iglesia.
Ay, paano kayo nauwi?
Ay, mamaya pa ako. Dali araw na linggo ngayon.
Ay, ibig sabihin, paano kayo nakakauwi? Naglalakad kayo lang.
Ay, nagpapasakay ako sa gwardiya. Sa tricycle.
Guardian, saan dito?
Sasakay ako sa tricycle ho. Mamaya pa ako.
Dali araw na linggo ngayon.
Ay, ibig sabihin, pa paano kayo nakakauwi? Naglalakad kayo lang.
Ay, nagpapasakay ako sa gwardiya. Sa tricycle.
Guardian, saan dito?
Sasakay ako sa tricycle ho.
Ah, oo.
Minsan may manakaw sa akin.
Oh, hindi naman kayo nawawala ng nagbibigay, ng nag-aabot sa inyo ng blessing.
Oo.
Hindi naman.
Minsan may binibigyan naman kanin, tinapay.
Okay ba yung binili natin ng papaya?
Ayan. Kung anong bigay sa akin tao, tanggap ko.
Oo.
Robatology.
Kasi pre, bigay ng biyaya yun ng Diyos eh.
Oo. Ay, ito yung binilang ko ng papaya sa bako.
<laughs>
Oh, yun, naawa rin ako sa kanya.
Ayan, oh.
Ayo.
Yung binili natin ng papaya.
Salamat, nakarating ako radyo.
Oo. Nakakatuwa. <laughs> Ay, may dala na yata na. Oh, so sige po, kay enjoy kayo, ha?
Nga naman.
Ano yung pagkabulag nyo?
Oh, ay, ako'y lagi nadaan sa inyo man din.
Kuya, oo. Kuya, ano pangalan ninyo?
Ako'y, ako'y Robert ho, Robert.
Ano pagkabulag?
Ah, Ro, Kuya ah, Robert.
O, tatandaan niyo ang boses ko, ha?
Ah.
Lagi ako napunta sa inyo kaya inaabot ng kumandi ng pangmerienda. Oo.
Ah, yun pala si Kuya Robert.
<laughs>
Ano apelyido ninyo?
Ilagan po, ilagan.
Ah, Ilagan?
Oo.
Ay!
Ala.
Marami itong Ilagan doon.
Sa ano, Lazareto?
Sa sa kurba.
<laughs> Ang layo sa nauhan.
Yan.
Ay, hindi nyo mamasamain eh.
Ano ko marami?
Ano ho yung pagkabulag nyo?
Sa kanto, mismo kanto ko ng kurba ng Nauhan.
Inborn ho? Tanong mo kung inborn.
Anong pagkabulag ninyo? Inborn.
Ha?
Ang pagkabulag ninyo ay simula ng pagkabata, pagsilang.
Ah.
Nabulag-bulag na kayo ng bata pa.
Ay, kuya, oh. Hindi ako sinilagay ko na ho. Hindi na ho makakita.
So wala talaga kayo talaga madilim. Ganon.
Ay, wala na, wala na ako paningin ho. Kaya ako nakasalamin.
Walang mata.
Oo.
Wala yata mata.
Ay, papasukan ho ng aligabok, kaya hapdi-hapdi naman.
Oo.
Hmm.
Ay di kayo magpapakabuti eh.
Ayo. Ay, sana, sana, ay kuya, sa totoo lang.
Magpapaka... Ha?
Ay kung may mayaman na tutulong sa akin, kakahigila yung katarata, makakakita na ako.
Ah.
Ay, hindi na ako mama, ay, oo.
O sige, manana mananawagan ho tayo, mananawagan.
Hindi na ako mamamalimos, ay ako eh, magtatalok na ako. Mag, mag, mm, papaupa.
Ah, hindi naman pala inborn. Hindi inborn. Medyo mahina lang ang tenga niya.
Ay magkano ngayon magtatalok? Marunong ako magtalok. Eh, mag, yun na lang magtapat sa pilapil, ayos na.
Kawawa naman.
<laughs> Ay maraming salamat. Mga manak na nasa, nasa, nasa abroad.
Ah, doon ako pumesto.
Oo. Ay, sa sige ho, ingat kayo kuya ha.
Ah, oo.
Ingat kayo. Oo, at lagi niyo tatandaan ang boses ko.
Oo. Ay wala ba gaano sa akin din eh?
<laughs> Ay, sa... Oo.
Ay may, may mga pulis diyan. Ay wag naman.
Ay, wala naman. Wag naman, ano ho?
Ay, wala naman kang gawa man ng matanda kasalanan ni ang Diyos ay hindi natutulog.
Kuya, vlogger kayo?
<laughs> Sige, salamat.
Sige po.
<laughs> Oo, Kuya Robert. Nakilala ko ng boses. Maraming salamat.
Mm-hmm.
Nakakadurog ng puso na sa isang maliit na radyo ay sobrang tuwang-tuwa siya at sobrang saya niya. Sana matulungan siya ng mga nakakaluwag sa buhay, ng may mabubuting puso. At ngayong panahon ng eleksyon, sana unahin siya ng mga politiko. Boboto man siya o hindi, sana unahin tulungan ng mga kagaya niyang kapos sa buhay at mas kawawa ang kondisyon kumpara sa atin.
Ay, ikaw to, tinagtitinda rin. Magkasama kayo. Ah. Ay, sabot ako sa inyo pag wala akong pera eh. Hindi ako mayaman pa. Pag mayaman na ako, ha? Ang merienda ninyo, ha? Pambiling tinapay. Doon sa halina, doon. Bili kayo tinapay.
Ah.
Okay, tara na.
Okay, tara.
Kuya, bye-bye! Kawawa mo yung dalawang batang yun. Nagtitinda ng papaya sa mga harap ng mga tindahan. Okay. Ay, di kayo kasarap sa feeling nang nakakaabot. Ano, Dexter?
Oo.
Alam ko naman yan din nasa puso mo. Kung meron nga din laang, ito'y mabuti rin ang puso, malambot ang puso. Iyakin din ho yan. <laughs> Malambot ang puso sa mga naghihirap. Ay sana payamanin tayo ng Panginoong Diyos para makapagbigay pa tayo sa iba pang mga nangangailangan. Actually, no isang araw may nakasakay kaming ali dito. Gusto ko rin puntahan. Umabot ang malang kahit tinapay. Namatay ang kanyang anak. Sa isang malubhang karamdaman, limang bata ang iniwan. Yung kanilang ama nakakulong. Tapos bago nakulong, ay naanakan pa yata yung, yung kanyang anak na kumbaga ay hipag.
Hipag, hipag, oh, hipag.
So nagka ano-ano na kasi tinakas yung bata. So pakikinggan natin ang kanyang kwento sa isang araw. So yun, sana kasama ko kayo sa mga ganitong adhikain. At kung may mga nais kayong mga ihandog ay kausapin niyo lang po ako, Robatology, at i-deliver natin ang inyong mga handog mula sa inyong puso. Yun. So, maraming salamat, Dex, at talaga namang super ano, support.
Ah.
Ay kung wala, di kay kahirap. So maraming salamat sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo, dugo sa inyo, at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.